Ito ang buhay na
Laki ng eyebag ko. Tang inang eyebag ko.
Ito ang buhay na gusto ko.
Game. Ayusin mo.
Panahon ko na ni Soren. Ang totoo dahil sa bigat ng aking pasan. Ang problema ko na kaya mga pangarap ko na kaya di niya di malilimutan. Kaibigan na pinagsamahan, mga bagay na nangyari lungkot parang magandang sandali. Marami na po ang inatula sa akin ay nabistima. Aray ko'y mamandag na parang laway ng karat. Tignan mo ang karantula, basahin ang slogan. Ito ang all-star na parang kwento ni Mark. Iba ang husay mo, kaya huwag mong ikumpara. Meron ng pampadulas, kulang naman sa pambari.
Basag. Basag. May basag sa tangi.
Di ko lang alam pero marami siyang mayayaman. Lilipunin ko kayo kung ako si Commander Barang. Sinaing na pinabayaan na tatang.
Parang nasa
Ay babanat ng industriya sa utak bagal. Nilaman at sabay sige ka ng mga humaman sabay ka sa mga buwan na lipanan. Di ko natatama.
Panis. Mason. Natin. Ito natin. Aba.
Ang pag-ibig kong ito, luha ang tanging nakamit buhat sa'yo. Kaya't sa may kapal tuwin ay dalangin ko, sana'y kapalaran ko ay magbago. Sana naman. Hey. Basag na ako dito. Sana naman ako.
Kami ang SBT. Kami ang pinakamalupit. Putang ina, pumatay kay Tony Brad aming ililipit. Bumalik pa kayo sa inyong mga pinaghan. Kaya kayo ay aming babalaan.
Nga, bre, panoorin na natin. Tignan natin sa Ate Karen. Ate Karen.
Saan mo nagkakita niya?